Ano sira, sir? Ano sira?
Oo, naplatan eh. Flat lang sa likod.
Ah, flat?
Oo, flat.
Tubeless ba yan?
Ha?
Tubeless?
Hindi, hindi.
Ah, interior?
Oo, interior.
Lagay mo dun, sir, oh, sa may ilaw. Meron akong pang tapal dito, ayan, oh, sa maliwanag na yan, oh.
Ito?
Oh, ayan, oh.
Ah, ito.
Sir, isampa mo dito, sir. Kasi mahahagip tayo dyan, eh. Kanina ka pa ba naglalakad?
Tingin lang, dyan lang.
Ah, sa traffic light?
Oo. Wala man ako nakitang pako.
Ha?
Wala ako nakitang pako na nakabutas eh.
Ah, titingnan natin kung nasan yung butas. Hanapin natin yung butas. Ayan yung butas, oh. Kita mo?
Malaki, no? Oo. Ipit kaya yan, sir?
Yung itsura na ito, hindi to tusok, eh.
Oo, ipit yan, ano?
Ipit to, eh. Kasi pag tusok, wala dapat galos. O, tingnan natin kung okay na. Ayan, okay na.
Okay, sir. Ah. Layo pa.
Bakit may isa pina-interior?
Hindi kasi, ano po, sir, medyo manipis na.
Ah, manipis na?
Oo, sir. Palitan na rin yan eh.
Ah, oo nga, ano. Ang problema ganito, sir. Pag interior, kapag ka pinuno mo ng ganito, liliit yung espasyo nito. Ang mangyayari, nakita mo kanina ang galos, di, dahil dito, kaya yun naipit.
Okay. Ah. Chocolate akin.
Ah, sir, okay na.
Thank you, sir, ah.
Sir, i-testing mo muna. Iikot ka lang na isa para sure ball tayo na makakauwi ka. Saan ka pa ba uwi?
Bilibiran lang, sir.
Bilibiran?
Oo, bilibiran.
Eh, testing mo muna para sure tayo na makakaabot kang Bilibiran.
Kung malayo-layo pa sana tutulakin ko.
Ah, ano sir? Okay na ba?
Thank you, ah. Thank you, thank you.
Okay na?
Okay, okay, okay.
Oh, yan, makakauwi ka na ng Bilibiran yan.
Sir!
Makakauwi ka na ng Bilibiran yan.
Oo, makakauwi na ako. Di na ako tutulak. Ang layo pa dun eh.
Kaya nga eh, anong oras na? Last nueve na, sarado na kasi vulcanizing.
Oo nga, puro sarado na eh. Doon ako galing, wala eh. Kaya ito lang ako. Akala ko meron pa dyan sa may ano, bandang Tayuman.
Ah.
Eh, dyan ako nagpapabulkanize dati pag napapalatan din, pag inabot ng gabi.
Eh, pauwi na ako ng Tagpos kasi nakakasalubong kita, naglalakad ka eh, ang dilim dyan oh.
Oo nga, delikado na pati.
Ah.
Natagpos kayo, sir? Anong ano niyo, vlog niyo, sir?
Oh. Ha?
Anong ano niyo, vlog niyo?
Ah, Nas Venture.
Nash Venture! May sticker kayo, sir. Baka naman pwede makahingi. Pakidikit dito.
Ah, ayan, para sa'yo.
Thank you, ah.
Okay, you're welcome.
Shoutout na lang ako, sir.
Sige, sige.
Hey, thank you, ah. Thank you, sir, ah.
Okay, wala ka naman.
Nash Venture.
Okay.
Tanggal yung pagod, sir. Sayang din, pare.
Hindi ako naniningil, sir. Okay na ho yun.
Okay lang.
Ang mahalaga, makauwi ka na.
Okay, thank you, ah.
Okay, you're welcome.
Salamat, salamat. Sana marami ka pang matulungan, pre.
<laughs> Salamat po, salamat.
Nas Venture. Thank you, sir, ah.
Wala nga naman po.
Salamat ulit.
Okay, ingat sa biyahe.